Hello, good morning. So, nandito tayo sa area. So, meron silang nakuha dito, ka-TH, na heart. Yan o, heart marker. Yan. So, napakaganda na sign. Porma heart talaga siya. So, hindi tayo nakita nakadala ng ano, yung panukat, yung tape measure. So, ito yung sign na nakuha. Heart. Yung hukay, ito. So, yung gamit nila dito, ka-TH, yung satellite. Satellite yung gamit dito. Yan. So, medyo napakalaki ng ano nila. Hukay. Tapos, may diamond na sign. Yan, no? Hugis diamond. Yan. Meron siyang sign sa ilalim. Letter D. Parang D yun. D meaning under. Under siya. D. Under. Under yung item. Underneath. Yan yung mga hukay dito sa area. So maraming hukay dito, mga ka-TH. Yan. Meron pang yung mga sign na nakuha. Yan. So yun, na-interest ako dito sa heart kasi sign talaga siya na heart. Yan. So yun lang. Salamat sa panonood.